Paper
Awesome!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng itik o duck na gawa sa papel. Gaya nito. Tara, simulan natin. Una, dapat ang papel natin ay parehaba. Kahit anong sukat ng papel, basta parehaba, pwede yan. Itong gilid na to, ipapantay lang natin dito sa itaas. Then, tupiin natin. Sunod ito, tupiin natin papuntang kaliwa. Tapos yung fold niya, dapat sumakto siya dito sa linya. Yan, then ibukas natin. Meron na siyang linya dito. Gugupitin lang natin yan. Yan. Then, itong malaki, tabi lang natin. Itong maliit lang gagamitin natin. Itong ibaba, ipantay natin dito sa itaas. Then, tupiin natin. Bukas natin ang papel. Meron na siyang linya dito. Itong ibaba, tsaka itong itaas, ipapantay natin dito sa gitna. Rotate natin ang papel para mas madali siyang i-fold. Yan, pantay na. Sunod, ito, papantay natin dito sa gitna. Tupiin natin siya ng ganito. Ganun din itong kabila. Then, fold natin siya pataas. Yan. Then, yung fold niya, hindi siya sasakto dito sa kanto. Medyo lagpas siya. Yan. Then, rotate natin ang papel. Tutupiin natin ito pataas. Tapos, yung tupi niya, isakto na natin siya dito sa kanto. Yan. Then, ito, tsaka ito, pagpapantayin na natin. Bali, ipo-fold lang natin siya sa kalahati. Yan. Sunod, ibukas lang natin to. Yan. Then, hawakan natin dito. Tapos, tutupiin natin ito pababa. Yan. Tupi sa baba. Dapat ito, pumantay siya dito. Sa taas. Yan. Usad pa natin. Pagka hindi pa siya pantay, pwede natin siyang iusad. Yan, pantay na. Ayusin lang natin. Then, fold natin siya.
Sunod, ito, ito, tsaka ito, i-open lang natin siya. Ibubukas lang natin siya ng ganito. Ayan. Bale, ito tsaka ito, pinagdikit lang ulit natin. Then, sunod, itong nasa taas, ipapantay natin dito sa guhit na to. Yan. Then, tupiin natin ng ganito. Hanggang dito lang. Kasi ito, aangat yan. Then, ibalik natin sa dati, yung kabilang side naman. Pantay din natin doon. Yan. Then, ibukas natin ang papel. Pagkabukas, ito, itulak natin pababa. Tapos, ibalik natin tong fold na to. Ito, itong dalawang to, pagdidikitin natin. Yan. Ito, ipapantay natin dito sa pinakataas. Yan. Then, fold natin. Balik natin sa dati. Then, ibukas natin to. Tapos, ito, aangat natin. Itong nasa baba. Tupiin natin siya ng ganito. Yan. Tapos, ito, tsaka ito, pagdidikitin lang natin. Yan. Sunod, ito, hihilahin natin ito pababa. Yan. Tapos, habang hinihila natin pababa, dapat ma-fold natin siya hanggang dito. Yan. Then, ganun din sa kabila. Hilahin natin ito pababa. Baliktarin natin ang papel. Itong nasa baba, tutupiin lang natin yan papasok sa loob. Yan. Para lang tayo gumawa ng triangle na maliit. Ganun din itong isa. Then, tupiin natin. Sunod, ito. Fold lang din natin ito papasok sa loob. Gagawa lang din tayo ng parang triangle. Ayan. Then, ito, tulak natin.
Maliit lang yung itutulak natin para maging pabilog siya. Then ito, maliit na triangle, hawakan natin to dito. Tapos yung triangle, hilahin natin yung pababa. Yan. Then, tupiin natin. Tapos ito, usad lang din na, ipasok lang din natin ito konti para medyo maging pabilog. Then, lagyan lang natin siya ng mata para lalo siya magmukhang itik. Gagamit ako ng ballpen pero kahit ano pwede niyong gamitin. Pwedeng lapis, pwedeng pentel pen. Drawing lang tayo dito ng mata. Then, shade lang natin. Ayan na, at tapos na ang ating duck o itik na gawa sa papel. Ang galing, di ba? Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!